Sinabi ng Panginoong Hesus na siya ay dumating para magdala ng apoy. Ano ang apoy na tinutukoy ng Panginoong Hesus? Ito ba ay tumutukoy sa physical na apoy? Or ito kaya ay tumutukoy sa nuclear weapons? Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Basahin muna natin ang Luke chapter twelve verse forty-nine. Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y nagliliyab na ito. Ano kaya ang apoy na dala ng Panginoong Hesus? Saan tumutukoy ito? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang Jeremiah chapter twenty-three verse twenty-nine. Parang apoy ang aking salita at katulad ng martilyo na dumudurog sa malaking bato. Amen. Dito ay nalaman po natin na ang apoy na tinutukoy ng Panginoong Hesus, ito ay tumutukoy sa salita ng Diyos at ang salita ng Diyos din ang maghahatol sa huling panahon na tulad ng apoy na tutupok sa mga dahon at kahoy. Amen. Nawa ay nakatulong ito sa bawat isa upang maunawaan natin ang mga nakatagong talinghaga sa loob ng Biblia. Ikaw, paano mo inuunawa ang salita ng Diyos? Inuunawa mo ba ito ng physical? Or inuunawa mo ito spiritual? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you. For update please follow, like, comment and share.